Yung guys, ito na nga pala yung update natin sa N S I C R C five three four natin ay sinabog natin na twenty kilos, good for one hectare natin siya ipapatanim. Mga ten days na siya. ten days old na tong seedlings natin. Medyo makapal na rin. Ito naman na yung after fifteen to sixteen days na seedling natin. Okay na naman na siya. Nagpre-prepare na lang tayo ng ating mga palayan. Ito na yung tinatanim natin na pinapabunot na natin. Kailangan na natin magpatanim eh. Ano guys, oh, uy, sipag ni ate oh. Naka ano pa, walang kasombre-sombrero. Chicks yung nagbubunot ah. Oh, shout out kay ate dyan. <laughs> Walang kaarte-arte. At least merong pang ano sa school, pang baon, di ba? Yan. Sisipag talaga ng ating mga magsasaka. Mahirap magbunot. Yun oh. Yun, si ate oh. Oo, di ba? Ganyan ang dalagang Pilipina. Tumutulong sa magulang. Oo, marunong magtali. Uh, saludo ako kay ate. Yan. Sipag talaga ng mga magsasaka natin. Itong nasa kaliwa, ayan po yung five three four natin. Yan, ito na yung time na magpapatanim na tayo. Straight planting. Nakapagparting na sila. Yan guys, oh, bilis nila magtanim ano. Nga pala, twenty days to nung tinanim namin. twenty days yung seedling. At ayan na nga, malapit na silang matapos guys, oh. I-update ko kayo ulit guys pag medyo naka-recover na tong ano natin ha. Itong palay natin. Tapos na rin. Eh yung twenty kilos guys, nagkasya naman siya sa isang hektarya natin. Kaso nga lang, walang mga halos natirang pwedeng pamalit pag may namatay na tanim. Ito naman bukas yan, tataniman na lang. Kinabukasan nun. Ayan. Mahangin dito sa Isabela ngayon. Ayun, may manok. Ayan guys, salamat ulit. Update ko ulit kayo. <clears throat> Salamat.